Hindi, nagbabalik kami.
Pwede wait lang po.
Dalawa ni Paul.
Kung ano po ba?
Nagpapababa nga pala tayo ngayon.
Naliligo.
O, diba?
Sige po.
Ano
Okay.
Play. Naglalaro nga pala tayo ngayon ano.
Opo.
Anong laro to, Paul? Uy, baby na po daw sabi niya. Bakit? Ikaw, walang lawa ba?
Tagal natin ano.
Uy, nag-gym ako.
Busy mo ko. Ay, mapapagod ka lang.
Gamitin. Paul, ano gamitin? Paul, ano gamitin? Uy, ganito pala yan. Nakita ko na. Ito na, helicopter mo. Spawn ko lang yung aking sasakyan.
Ay, avatar.
Uy, ito yung sa ano, dude, ano?
Desor.
You know?
Diyan ka sa loob.
Oh, sa akin. Ang ganda naman yan. Yung sa akin.
Okay.
Yan.
Hello po mga tropa.
Ah, ito sa akin.
Nagbablog po ako na yon.
Ganda ng buhok mo ah. <laughs> Pambabae.
Lalo gusto ng pinakamalaki.
Ah, tama ka na, tama.
Huy!
Hindi ko ba yung helicopter dito?
Mainit ang ulo.
Cake, cake. Ito, limousine lang akin, oh.
37.
Sa akin. Limousine, ano lang akin?
Opo!
Haba, ang hirap i-drive.
Opo, nagtoothbrush po ako.
Ayan. Limousine ko.
Bago po ako mamaligo.
Okay naman, kuya.
Na! Hirap naman ito i-drive. Papalitan ko nga to.
Ito din Cybertruck.
Tumatakbong kapitan ng Barangay Mataas na Lupa na bumabati sa inyong lahat ng isang magandang araw. Ako po ay inyong pinagkatiwalaan bilang panglimang kagawad noong 2010. Muli ako'y inyong inihalal bilang nangungunang konsehal taong 2013.
Working! Wow! Galing ka!
Hanggang sa ikatlo kong termino, muli po ninyo akong iniluklok bilang nangungunang konsehal taong 2018.
Uy! Ah, lapit naman mag-drive. Uy, lapit mo ko! Uy! Binangga ko kotse ko!
Sa darating na barangay eleksyon ngayong October 30, taong kasalukuyan,
Punta ka muna sa ospital.
Ah, may bago dito kami, ano.
ako po ay muling nakikiusap na ako ay muling samahan at iboto bilang kapitan ng ating barangay.
Bago kami, ano. So, ngayon, kapacheck up tayo ngayon.
Oh my God! Dito mo sa akin ang binigyan sa akin.
Hello sa Marlas ko eh.
Kapacheck up muna ako. Ano ang doktor dito?
Yan, nabangga.
Tagal naman ng doktor.
Bye-bye na nga! Bye-bye, be.
Tagal naman ng doktor, hindi dyan.
Nabangga.
Tagal naman ng doktor ko. Ano yun? Tagal naman ng doktor.
Okay. Yan eh. Nabangga. Dapat nag-ingat kayo.
Tagal ng doktor ko, walang Diyo. Nasaan na kaya yun?
Hapon po sa inyong lahat.
Baka ako'y matuluyan na dito.
Ang pyesa na aking maiulat ay may pamagat na Viva Part ni Binibining
Ay, nako.
Set.
Hana Pauline Pabilona.
Paghintay-hintay. Tagal ng doktor, ah.
Estranghero, ang kalayaang naghihintay sa
Ang tagal. Ang doktor. Ang tagal ng doktor ko. Walang Diyo.
Hapon po sa inyong lahat. Ang pyesa na
Ang tagal ng doktor ko, ah. Gusto na kaya yun? Tagal ng doktor ko sobra. Ano guys, tagal ng doktor ko.
Huwag ka lang malungkot. Hihintayin ka lang eh.
Tagal. Ano yun? Ang tagal. Ay nako, mauubusan ako ng oras sa paghihintay ng doktor ko. Hayaan ko na lang sakit ko. Hayaan ko na lang ang sakit ko.
Nasa labas lang ma, nabili pa.
Ano naman, hindi naman nadating.
Ito na, ito na!
Hindi naman nadating ang doktor ko. Minsan nga ulit lumalabas na yung lab. Ay nako, makapaghanap na nga lang ng bahay.
Baso yon?
Hanap ako ng bahay.
Okay, iwanan ko si John at Paul. So, di na video, like and subscribe!